Tatlong araw nang pabalik-balik sa headquarters ng Manila Police District si Ryan Ahunan. Galing pa siyang Laguna. Hindi alintana ang layo at pagod. Matiyak lamang na nasa maayos na kalagayan ang kanyang labing-siyete anyos na anak na isa sa mga inaresto dahil sa nangyaring kaguluhan sa gitna ng kilos protesta sa Maynila. Pero hanggang sa ngayon, hindi pa rin sila pinapayagang makapasok.
Wala po nung linggo, nandito na po ako hanggang ngayon. Hindi pa rin po, wala pa rin po man balita kung ano nangyari, kung okay ba siya.
Kwento niya, nagulat na lamang siya nang makita sa social media na isa ang kanyang anak sa mga naaresto. Ang paalam daw kasi nito, a-attend lang ng birthday party sa Maynila.
May nagpasa na po sa akin ng mga taga sa amin na parang alam ko raw yun. Tinignan ko po yung video. Yun na nga po, confirm. Tapos may nag-text po na nasa loob, tumawag sa cellphone ng anak ko na nahuli nga raw po sila dito sa M P D.
Hindi naman siya naniniwala na sangkot sa nangyaring kaguluhan ang kanyang anak.
Sabay na anak ko. Ang ano pa nga niya, pag siya nag-graduate, magki-criminology pa. Tapos ganyan ginawa ng mga kapulisan.
Si Sinaida naman, hindi na alam ang gagawin dahil hanggang sa ngayon, hindi niya pa rin nakakausap o nakikita ang kanyang katorse anyos na apo na isa sa mga naaresto.
Hindi ko na alam na tatlong araw na kami pabalik-balik. Kukunin ko ba ang mga pangalan ng pulis para ireklamo ko sa mataas? Dadalhin ko doon sa Malacanang. Ay, ang lupit po. fourteen years old, nagmamakaawa ko, padalahan ng pagkain, bigyan ng damit yung apo ko kasi po nakahubad nung ikunul- yung hinuli nila. May video po. Kaya nga ako hindi ka, hindi rin ako makatulog, hindi ako makakain, uminom lang ako ng gatas.
Isa lang ang hiling niya, ipakita ang kanyang apo dahil nais niyang matiyak na nasa maayos itong kalagayan.
Sana man lang kahit sino pa ipapilahin yung mga bata para kapa, kampante kami. Nang makita namin yung mga apo namin kung ano ba o buhay na o may mga sugat na ba.
Gaya ng ibang magulang, naniniwala si Sinaida na nadamay lang din ang kanyang apo at hindi talaga ito kasali sa gulo. Hindi naman mapigilang mapaiyak ni Shelo, isa rin kasi ang kanyang labing-sais anyos na anak na babae sa mga inaresto dahil sa riot.
Masakit sa amin. Yung mga anak po namin kinulong. Nang ganun-ganun na lang. Sana inimbestigahan muna kung kasama talaga sa nanakit, sa mga namandalism. Kasi imposible. Ang mga nang gumawa lang yan, yung mga talagang mga anangisa, batang kalye. Yung mga anak po namin nag-aaral. Paano po yung pag-aaral nila?
Magsisimba lang daw sana sila pero laking gulat niya nang makita sa social media na naaresto ito.
Magsisimba lang po talaga kami. Inaantay po nila ako sa, sa may baba ang puno kasi traffic na po. Talaga yung po kahit ano pong gawin nyo kasi sobrang sakit po, nadamay lang sila.
Ayon sa abogado ng ilan sa mga naaresto, kailangan munang imbestigahan kung talaga ba nagkasala ang mga ito at dapat nang pakawalan lalo na ang mga minor de edad.
Kailangan nilang patunayan ano yung ebidensya meron sila. As of this date, uh, wala pa kami nakikita ng ebidensya. Di ba? Uh, kitang-kita naman sa footages during the incidents kung sino yung mga nagtapon ng mga molotov at sinong hinabol. Paano yung mga hina, mga hinuli lang along the way na nakatayo at wala namang ginagawa.
Pero ayon sa M P D,
Hindi naman natin huhulihin ng mga taong ito, yung mga individual na ito, kung wala talaga silang direktang uh, kinalaman doon. Ang sa atin dito, pati yung mga hindi natin naaresto, ay hindi kami papayag na hindi namin masampahan ng kaukulang reklamo sila.
ngayong araw isinailalim na sa inquest proceedings sa mga naaresto sa headquarters ng M P D. Sa mahigit dalawandaang naaresto, isandaan at siyamnapu't dalawa ang sinampahan ng kaso, kabilang dyan ng anim na pung mga child in conflict with the law na edad kinse hanggang disisiete anyos. Lumabas na kasi ang discernment mula sa D S W D kaya nakasama sila sa kinasuhan. Ang mga naaresto namang edad katorse anyos pababa ay pinoproseso na para mailipat sa reception center ng Maynila. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.